Yan na guys, may nagbabantay sa ating manggahan ngayon. Ayan, so kailangan nating mag-iingat, konting pag-iingat. Ayan, klarong-klaro ang tagabantay. Kaya nag-ingat po ako. Ang gaganda ng mga mangga, tapos ang dami lang nalalaglag. Ayan, ang daming nalalaglag. So pilo, pinupulot namin yan. Alam mo naman pag Pilipina, alam na dis. Sayang din naman. Masisira lang din. Kung Pilipina ka, ayan, masinop ka. Ayan, mer- meron na siyang malalaki. Medyo malapit ng mahinog. Kaso lang guys, meron siyang ano, tagabantay. Mahirap yung tagabantay natin. Baka pagdiskitaan tayo. Yan, ang daming nalalaglag. Bakit? Kahapon wala siyang laglag. Ngayon ang dami. Oh my goodness. Oh my goodness. Ayan guys, marami siyang nalalaglag ngayon. Oh, pag nagyeyelo siya, ibig sabihin malalaglag siya. Ayan, ang dami niyang yelo. So, ibig sabihin guys, ano po siya? Ibig sabihin, ah, hindi po siguro siya healthy today. Kaya, <laughs> nalalaglag siya. Dami talaga. Sayang, sayang din naman. Pero pulot ko guys. Oh, maulo pa tayo ng delikado. Yan yung tagabantay doon guys. Hello tagabantay, gusto ko tang aakyatin. Si tagabantay. Yan o. Yun. Yun, yun yung tagabantay. So, let's move to the other place guys. So, ayan na, marami ding bunga yung chicos. Yung chicos-chicos, pero hindi yan lumalaki. Maliit lang din yan.
Dito din guys, may malalaki na din. Ayan siya guys, may malalaki na din. So, mamumulot po tayo. Oh, wow! Laki! Ang laki, pupulutin natin. Ayan, oh. May ano siya. Yan, pag Pilipina, mamumulot na lang. Yan. Ang dami ngayong laglag ah. Kasi ba mahangin? Daming laglag oh. Yan yung maliit din sa gitna. Ayan din. Marami din yung bunga. Tapos maraming kalapati. So, nakadami na po tayong laglag. Laglag, lag. Laglag, lag. Lalaglag, lalaglag. Nalalaglag. Ang daming mangga. Puno na yung bulsa ko. Ayan. Lalaglag. So, dito guys, hindi ka talaga makakapagkuha dito. Manghihinayang ka na lang kasi malaki yung ano, pagsusungkitin mo yan, papaalam ka sa tagabantay. Kasi mahirap na, hahabulin ka ng itak ng tagabantay. <laughs> Imbis na arabong tagabantay, hindi na. Imbis na arabo yung tagabantay, hindi na. Ayan guys, oh, ang daming nalalaglag. Imbis na arabo yung tagabantay, wala na. Actually guys, marami siyang bunga. Kaso, nalalaglag po siya. Ewan ko ba kung bakit nagyayelo siya. At saka yung meron na din talagang tagabantay. So, yun, ang baba lang. Siguro bawat stem lang ay isa lang din ang bunga niya. So, yan oh. Ang cute titingnan ng bunga. Yan guys. Yung bunga ng mangga. Ang gagandang tingnan. Ayan, marami po siyang ano. Mara-, marami po ditong langgam. Laging pumupunta. Yung bulsa ko guys, puno na din ng mga laglag na mangga. So, sayang din naman makakain. Pwede nang lagyan ng suka. O, san ka pa? Pwede na.
Eh, ayan o. Yan, nagye-yellow na po siya guys. Marami po siyang yellow ngayon. Marami po siyang nalalaglag ngayon. Ayan. Maraming yellow ngayon, maraming nalalaglag, may tagabantay. Ayun na. Ayan o, malalaki na siya sa loob, sa taas. Ayan na. Yan, nagye-yellow siya guys at hindi ko alam kung bakit dami niyang yellow. Ngayon lang to nangyari, marami siyang nalalaglag na maliliit na mangga. Yung maliit pa nalalaglag. Kasi siguro yung stem niya is hindi. Ang ganda oh. Ayan oh, ang dami niyang yellow sa taas. So, sayang din guys. Diba? Mananayang ka talaga. Kasi yung tagabantay dito guys. Yung tagabantay dito ay delikado. Akala ko langgam lang meron mga bo. Pati pala bees, bubuyog, honeybees. May honeybees na yan. Ayan siya guys, oh. Yung tagabantay. Ayun, di plato na yan. Siguro pag anuhan niya ng bird. Yung malaki talaga siya. Ayan oh, kahapon gustong gusto ko yung kunin. Kasi malaki at saka malapit lang din sa stem. Hindi tulad sa iba, hindi malapit sa stem. So ayan guys, oh. Grabe, mabuti na lang guys na hindi pa ko nakadikit at hindi siya nang ano, hindi siya, hindi siya nang, hindi siya nangangagat agad. Hindi siya lumilipad agad. Ewan ko kung putsyukan ba yan or pero parang putsyutan siya or meron kasi isang bees na yung cute-cute ang tawag sa amin. Ayan guys. Yan, naglilipadan naman sila. Kaya tansya ko, meron na yung ano, palalakihin natin konti hanggat nahihinog yung mga mangga. Tingnan natin kung aalis ba sila or hindi. Ayan o, medyo malaki-laki na yung plato nila oh. Dumadami na sila. Ayan, di ba? Oh. Ngayon lang ako nakakita sa Saudi Arabia na may bees.
Ayan. May bees siya for the first time. Ngayon ko lang yan nakita na nagkaka-base. Ayan. Natatakot. Hindi ka naman natatakot kasi maliliit lang yan. Hindi yan nakakamatay siguro. Pero pagkagatin yung ano mo, navel mo or yung alipulos mo, mamamatay ka talaga. Pero pag labi lang, instant pillar na yung labi mo. <laughs> O, di ba? Parang <laughs> ganun lang. Parang ang saya-saya nakakita ka ng bees. Saya-saya nakakita ka ng bees. Inakyat mo yan kahapon. Ngayon binalikan mo. Ayan, nagliliparan sila guys. Lumilipad sila. Kaya, ayan. Ganun lang yung nangyayari guys. Grabe, nakakatakot, diba? Para kang, ay, natatakot. Yung mga natatakot sa bees, ako hindi na rin masyadong natatakot sa bees. Sayang, inakyat ko to kahapon eh. Pwede na sana to. Ayan. Inakyatan ko to kahapon, dumaan ako dyan. Tapos, buti hindi ako nakagat. Yayang pasaway. Baka tinawag na ako ng amo ko ngayon. <laughs> Tumakas lang para mag-video para may pag-content. Ayan. Di po, nakaka-amaze na may bees dito sa puno ng mangga for the first time. Ayan. Kaya, ingat-ingat po tayo. Para hindi tayo makagat. Ayan, yung tatlong prinsesa dito. Sasarap tingnan. Kung ano lang yan, bagoong lang ang sakalam. <laughs> At ang swerte ko pa, marami pa akong alamang. Kaya yun, dinalhan ko ng alamang kasi alam kong ano, bubunga siya. Kasi last year ito puno ng mga mangga hindi bumu-, bumunga. Kaya ngayon ang daming bunga, napakaswerte. Salamat sa biyaya ng kalikasan at salamat sa nagtanim ng mangga. Ayan po guys. O diba, nakakaamis? Oo. Gumagalaw pa lang siya. Kaya lang nagyeyelo. Hindi pa nga siya naka-home. Nagyeyelo na siya. Tulad nito, nagyeyelo. Ayan, nagyeyelo, na-dry up siya. Siguro, paisa-isa lang yung bunga nito. Kaya ayan ang nangyayari sa kanya. So, ayan o. Diba guys? Ganda tingnan.
Hmm. Ano na siya, medyo malaki-laki na siya guys. Gaganda niya tingnan. Oh, di ba? Naaamis ka sa bunga yung, yung puno ng mangga na akala mo ano. Ang ganda niyang tingnan. Mm, yes, ang ganda. Oh, ang ganda na tingnan. Dito din dumuble. Oh, ayan. Ito din malalaglag to kasi nagyi-yellow. Yun yung nagyi-yellow siya. Malalaglag din to. Nagyi-yellow kasi siya guys. Ayan, that's all for today's video. For thank you for supporting my video guys. Ayan, malaki na yan. Pwede na yung harvestin. I love you all. M J C Mix. Thank you for support.